Saka ito yung mga, di ba sinasabi ko, bago lahat, di ba? Si Lito Lapid lang yung bago dyan eh. Ha? Matagal na si Lito Lapid? Talaga? Eh, ngayon ko lang narinig yan eh. Senador yan? Talaga? Anong ginawa niyan? Hindi ko alam eh. Nandun yan? <laughs> Matagal na? Ilang... Ah! Anong ginawa yan? <laughs> Wala bang ginawa yan eh. Talaga, hindi ko naramdaman niya kahit ilan. <laughs> Senador yan? Tangina. Wow, ah. Akala ko bago. <laughs> Kaya ko lang narinig. Kaya ko lang <laughs> narinig na nandun yan. Wala akong narinig kahit anong amoy niyan eh. Ah, kasi Pacquiao, eh, kalimutan natin yan. Luma na talaga yan. Lito Lapid. O, Pacquiao, ayan. Diba, luma na yan. Tagal na. Boxing, boxing, lagi absent. Di ba si Pacquiao nga absent lagi ah, pero at least alam ko.